Ecclesiastes, Kabanatang lima. Ingatan mo ang iyong paa pagka ikaw ay napasa sa bahay ng Diyos, sapagkat ang paglapit upang makinig ay maigi kaysa magbigay ng hain ng mga mangmang, sapagkat hindi nila nalalaman na sila'y nagsisigawa ng kasamaan. Huwag kang pakabigla ng iyong bibig, at huwag magmadali ang iyong puso na magsalita ng anumang bagay sa harap ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay nasa langit, at ikaw ay nasa lupa. Kaya't pakauntiin mo ang iyong mga salita, sapagkat ang panaginip ay dumarating sa karamihan ng gawain, at ang tinig ng mangmang sa karamihan ng mga salita. Pagka ikaw ay nananata ng panata sa Diyos, huwag kang magliban ng pagtupad, sapagkat siya'y walang kaligayahan sa mga mangmang. Tuparin mo ang iyong ipinanata. Maigi nga ang ikaw ay huwag manata, kaysa ikaw ay manata at hindi tumupad. Huwag bayaan ang iyong bibig na papagkasalanin ang iyong laman, at huwag ka mang magsabi sa harap ng anghel na isang kamalian, bakit nga magagalit ang Diyos sa iyong tinig at sisirain ang gawa ng iyong mga kamay? Sapagkat sa karamihan ng mga panaginip ay may kawalang kabuluhan, at sa maraming mga salita, ngunit matakot ka sa Diyos. Kung iyong nakikita ang kapighatian ng dukha at ang karahasang pag-aalis ng kahatulan at kaganapan sa isang lalawigan, huwag mong kamanghaan ang bagay, sapagkat ang lalong mataas kaysa mataas ay nagmamasid, at may lalong mataas kaysa kanila. Bukod dito, ay sa lahat ang pakinabang sa lupa, ang hari man ay pinaglilingkuran ng bukid. Siyang umiibig sa pilak ay hindi masisiyahan sa pilak, o siya mang umiibig sa kasaganaan ng pakinabang, ito man ay walang kabuluhan. Pagka ang mga pag-aari ay nagsisidami, ay nagsisidami silang nagsisikain ng mga yaon.
At anong pakinabang mayroon ang may-ari niyaon, kundi ang mamasdan ng kaniyang mga mata? Ang tulog ng manggagawang tao ay mahimbing, maging siya'y kumain ng kaunti o marami. Ngunit ang kasaganaan ng yaman ay hindi magpapatulog sa kanya. May malubhang kasamaan na aking nakita sa ilalim ng araw. Ito nga, ang mga yamang iniingatan ng may-ari niyaon sa kapahamakan niya, at ang mga yamang yaon ay nawawala ng masamang pangyayari. At kung siya'y magkaanak ng lalaki, walang maiiwan sa kaniyang kamay. Kung paanong siya'y lumabas sa bahay bata ng kanyang ina, hubad na yayaon siya uli na gaya nang siya'y dumating, at hindi magdadala ng anuman sa kaniyang nagawa, na kaniyang madadala sa kaniyang kamay. At ito man ay malubhang kasamaan, na kung paano siya dumating, ay gayon siya yayaon. At anong pakinabang mayroon siya na gumagawa sa hangin? Lahat ng mga araw naman niya ay ikinakain niya sa kadiliman, at siya ay totoong nayayamot, at may sakit at pag-iinit. Narito, na aking nakita na mabuti, at ukol sa isa ang kumain at uminom, at magalak sa kabutihan sa lahat niyang gawa na kaniyang ginagawa sa ilalim ng araw. Lahat ng mga kaarawan ng kaniyang buhay na ibinigay sa kaniya ng Diyos, sapagkat ito'y kaniyang bahagi. Bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari, at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon, at kumuha ng kanyang bahagi, at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Sapagkat hindi niya alalahaning lubha ang mga kaarawan ng kanyang buhay, sapagkat sinasagot siya ng Diyos sa kagalakan ng kanyang puso.